Ihunana ang dagan sa itong pagpuyo sa kalibutan. Mao nga death is always the greatest equalizer, John. Patason doon tanan, pinaagi sa kamatuuran, sa kamatayon, o malevel tang tanan, pinaagi nining maong realidad nga atong pag-aagian. Pero sa Ibanghilyo karon gibay nung duman kita, nga naaday kita'y kabulahanan. O sa unsa paagi nga kita mabulahan kon kita makatilaw sa mga natilawan sa mga tao nga karuntuan na sa langit o giisip na nga mga santos. O gatong tanawon ang mga kasinatian nga nadini sa Ebanghilyo karon kasinatian maninatong tanan. Una, bulahan sila nga mga kabos. Kasagaran mo po nato hingagi o kakabos. Kasagaran mo po nato hingagi panahon nga wa tay bugas. O kasagaran man nato hingagi o kahigayunan nga din, kakamalisod kita kadindiin, tagpamaylo, kay wajamo tay ibayad sa atong mga datahong. Siya ro, o di tayinong sa ginoo sa panahon nga kita nakatilaw o kakabos. Bulahan kamu nga mapaubsanon kay nakadawat, makadawat kamu sa gisaad niya. Kada usan nato naman sa mga garbo. Di ba mahimo ang tao o buhay garbo? O bitaw na magbahay po tagpiskay, kaya makapagambol, makagarbo po taginagmay. O bitaw po nang mag, maghimo buta og mga ginagmay, mga buta nga makaingon nga, ako ni hinaguan. Usahay atong ipost ang atong mga saksi sa kinabuhi, ang atong mga grado, kay apil man sa kinabuhi sa tao ang garbo. Pero sa daghang panahon nga, ang atong garbo, murag mo unload kay na apay mga butang nga makapahinumdum na to nga di gidi ta angay magpasigar po sa mga panahon nga hinlantan ta ug tan kasuhon ta mati, di man dai kukusgan sa akong kinabuhi sa mga panahon nga disminorya hon ta kapuliki napkin aron pagpangitag napkin aron mundang ang bus ang busagak sa atong dugo makaingon ta og di man dai sa tanang higayon nga askil ko og di ang dapita makapaubos ta. Si sa itong pagpaubos, og di may ang maginoo ka na to. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Diyos kay tagbawon niya sila. Sa kadagahan sa mga tao sa itong lungsaw parokya sa balilihan, kamo sa inyong paghago alang sa simbahan, pagtuman man tingali po niya sa inyong kabubuton, sa iyang kabubuton. Saan mo isang makuha? Anong adlawang? Anong adlawang? Gago-hago lamang mo, gainit-init lamang mo. O guwa ta na ginoo. May mo ramang mo mamaghaya dito sa inyong bahay, magkangkaon o suman, na dinumugan. Pwede na. Mahimo ra mong mag-video kay Kay di man si mana santa, adlaw man sa mga santos. Pero sa ama mo, galingkod mo ng likuranan nga guot usa ka likuranan duha ka tawo. ini mga bilbil -bil ka sumpay. Usa man ni all for the Lord. Siyarong dita duman sa ginoo sa itong pagtuman sa kabuhot. Oh. Ikaw ang maluluyon kay sila sa Diyos. Pila kay gayon sa itong kinabuhi nga nakapakita at kaluoy. Pila kay gayon sa itong kinabuhi nga nakasalbar at tao. Pila kay gayon sa itong kinabuhi mga minister o my dear uh, CCD o choir nga nakahawas at kalisod sa ubang mga tao nga nanginahanglan sa itong tabang daghan. Hino, ginaot nga hinumduman sa ginoo ang mga buhat sa kaluoy nga inyong gipakita. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Diyos. Kining atong kasingkasing kasing-kasing sanggol Usahay hugaw, usahay bulingin, bulingot, usahay dililimpyo. Pero daghan pag panahon nga ang mulutaw sa atong kasing-kasing ang atong pagkadiyos nun, atong pagkakristohan nun sa mga panahon nga mapuno kita sa pagmahal sa atong bana o asawa o mga anak, mugaan ang atong kasingkasing. Sa mga panahon nga makareconcile kita sa mga tao nga nakasama sa atong kabubuton o nakasama sa atong pagbati, maputli ang atong kasingkasing. Sa mga panahon nga mawa imong pangabugho sa imong bana o mawa ang pangabugho ni mo sa imong asawa, maputlik balik imong kasingkasing -kasing. Agad pa ang ang Diyos mahinumdom sa mga panahon nga putli kita kasing, -kasing. Nabulahan ang naningkamot sa pakigdait, kaisipon sila sa Diyos na iyang mga anak. Kisa po kayo di gusto kalinaw, kita mang tanan. Kita mang tanan na ngandoy o malinawon na kinabuhi. Kita mang tanan na ngandoy o kinabuhi na tay kaaway. Kita mang tanan na ngandoy o kinabuhi na kitay gika, gikasilo apan sa managlahing paagi tungod sa itong pagkatawhanon, tungod kay di managlahing ang itong panglantaw, di na ikalimot, nga ikabangi na ito itong silingan, ikabangi na ito itong kauban sa simbahan, ikabangi na ito itong kauban sa lungsod, ikabangi na ito itong kauban sa cluster. Apan sa gihapon maningkamot kita, nga makabaton kita, maayo o makigdaiton, nga kabubuton, o pinaagi ni ini, mabulahan kita. So naaday nato karon nga mga kabulahanan nga gipiyal sa Ginoo luyo sa ato mga kahuyangan ug mao kini ang ato nga kapiyutan. Mao kini ang ato nga kumbitayan. Di mo kumbitay sa mga huyang o kahuyangan nato. Di mo kumbitay sa ato nga mga garbo. Di mo kumbitay sa atong lawas nun nga kailibgon o sa atong tawhanon nga mga mga kahilayan sa kalibutan, ang atong kumbitayan, ang mga kabulahanan nga gitanyag sa ginoon ato, aron arumbuahan o ipahiluna na taniining maong simentiri og asa kita, ipahiluna sa itong mga minahal sa kinabuhi, mumata kita uban sa bagong paglaong o pagtuo na mahiusa kita sa mga santos sa langit. Amen. Amen. Amen.